Ay siya, ay silipin muna ninyo ang kaunting montage. So yun nga mga idol, ay nakauwi na tayo at dala na natin yung bago nating bebe. At ngayong video na to ay iba-bike check natin siya at malaman natin kung ano yung mga parts na meron sa kanya. At kaya ayun, wala nang intro-intro. Tara, let's G! So ayun mga idol, simulan natin sa kanyang frame set. Ayan na nga, ang kanyang frame set ay Elves Quendi. Yan, full carbon yan mga idolo. Size forty-six. Yan na. Dito natin makita yung size yan. Size forty-six, small at integrated seat clamp. Yan na. Ganon din yung ating fork. Yan. Full carbon yan mga idolo. So ayan siya. Pagdating naman mga idolo, dito sa ating wheelset ay meron tayong Mavic Aksium twenty by twenty holes. Ayan, twenty holes sa una at twenty holes dyan sa huli. At ayan na nga, sa likod natin ay meron tayong gulong na Vittoria Corsa Graphene two point zero. At yan pala ay twenty-eight c c sa huli at sa una mga idolo. At ayan na nga, dito naman sa unahan ay meron tayong Maxxis High Road. Ayan, seven hundred by twenty-eight C. Ayan na nga mga idol, tubeless ready na nga rin pala to. Ayan, tubeless ready. Dumako naman tayo sa kanyang group set. Meron tayo ditong Shimano one oh five. Ayan, Shimano one oh five. Then dito rin, ganun din dito, Shimano one oh five, one oh five, one oh five. At yung haba nga pala nito mga idolo ay one seventy-two point five. At ito yung papalitan natin dyan kasi hindi, hindi tayo fit doon sa ganun sukat. At ayan. Pumunta naman tayo dito sa kanyang handlebar. Ito siya. Ayan. Ang kanyang handlebar mga idolo ay Specialized Airfly two full carbon size forty. Yan, size forty siya mga idolo. Tapos meron din tayong Deda na stem. And then dito naman tayo sa kanyang upuan, meron tayong Giant Approach saddle. Ayan na nga mga idolo.
At bago tayo magkalimutan mga idolo ay ang bigat nga pala ng bike na to ay seven point eight kilograms lamang. Kaya ayun, let's go!
At ayan na nga siya mga idolo, ay kayo nang bahala humusga kung okay ba siya or maganda ba siya. At tingin ko nagagandahan naman ako sa kanya. Kaya ayan, ito na yung bunga ng ating pagsisikap at sana marami pa tayong karera na masamahan nito. Kaya ayan, balik ensayo na ulit tayo mga idol. At maraming salamat sa pagsama. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe nyo na rin yung channel ko mga idolo. Maraming salamat. Let's go!